Hello guys! Ayan, magla-lunch na ako guys dahil wala ang aking lola. Kain na ako guys kasi magkita raw kami sa Kuntong mamaya. Women's Day kasi ngayon guys, kaya may free lunch sa kanila. Ang ulam ko guys, yan. Itlog. Tira ni Alaga yan. Kainin ko kasi baka hindi siya uwi kakain ngayon dinner. Ayan, may konting pork ako guys, tsaka rice. Dahil wala si Lola, magkakamay ako guys. Kasi namiss ko na magkamay na kumain. Para mas enjoy. Medyo matigas yung niluto kong karne guys. Kasi umislice lang ako sa karne ni Lola. Kasi wala akong alam anong uulamin ko guys. Pwede na. Pwede nang pagtiyagaan yung tigas ng karne. Medyo mainit. Basta Pilipino, namimiss kumain na magkamay.
Yummy. Dinudurog ko yung karne na niluto ko, guys, kasi matigas na talaga. Kaya ko pinipitpit. Bye, guys! Salamat sa inyong panonood. Putulin ko na, guys, kasi medyo mahaba na. Bye!